Say hi!
Say hi!
Saan kayo mapunta mga kainday?
Dito, titingin ng isda.
Smile naman kayo!
Ayan, good morning people! Ayun o, isda. Ay, ay, ay. Talagang di mo muna ako pinababa ah. Ayun o, may kanya-kanya silang huli. Ay, magpaapa tayo. Ayan, tingin kami ng isda guys. Dito sa, ay, tayo, mga nag-aabang na sila ng isda. So, Kuya Mike, saan ang mga kilala natin dyan? Doon tayo bibili ng isda. Ito mukhang bagong ano, mukhang baba pa lang to. Wala pa? Ha?
Okay. Tingnan ka Junior T V kung may naiwan pa. Eh,
Ayan, maliliit. May sapsap, may ano. Ayan. Yan. Every morning dito po nag-aano ang mga nakahuli ng mga isda. So, hindi na yung iba dito na nagpupunta kasi mas mura kaysa sa palengke pa nila puntahan. Ano ante, meron? <clears throat> Eto.
Hindi pa po nakauwi ang anak ko, ma'am. Kaya hindi pa kami nakapag-usap.
Ayun oh, may mga isda. Ay, may malalaki.
Ah, bago nyo kunin, tingnan nyo muna.
Ayun si ate, meron na nabili oh. <clears throat> Wala pa. Ay! Ay, kakilala ni Mike. Ay, may is- ano, haba. Ay, may espada. Ay, ano yun? Ayan, oh. Matinik yan, ganyan.
Ay, Diyos ko, marimar nanay ko.
Di ba? Si Mayor sumama man lang. Di ba?
Ayan guys, ang nanay ko, racket na naman ang iniisip namin dito dahil maraming tao. Ha? Meron pa nga? Ayan pa, oh, may parating.
Kakilala daw nila doon.
No! Ay na! May sa kilo din.
Ayan, meron. Ay, ito may malalaki. Ay, ang laki.
Giant fish.
Ang laki. Ay, grabe. Ay, ang laki niyan. Ay!
Kanina, ang laki. Oo nga!
Ang laki.
Kunin, kunin niyo yung tangigi. Yan ang masarap.
Mer meron na yata.
Na ano mo, one, Mike?
Ang laki niya.
Mac! Mac! Nakuha mo? Nakuha mo? Ha? two hundred isang kilo? Okay na. Mura na yan. Bayaran niyo kasi maano niya. Kaya nga.
Laki ba to? Ay, wala.
Kinamasahin ni, ni, ni Billy papunta pa, pabalik si
Mga ilang kilo po yan?
O, kunin niyo muna. Kunin. Kunin niyo, Norma. Abay na.
Ay, nagkakagulo sa malaking isda. Ayan, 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 ayan. Nagkakagulo sa malaking isda. Tararararan. Ano, Mike, mga magkano sa pagtingin mo kilo nun? Mga magkano talaga kilo nun? Per...
Ano yan, two hundred daw.
Ay, naku, sa one eighty-nine. Ang laki. Ayan. Sinundan na namin, guys. two hundred sabi. Ngayon, tinawaran ng nanay ko, one eighty-nine. Asaan ang timbangan? Ang laki, oh.
Nakakawit din pala siya.
Mabigat?
Oh my God.
<laughs> Oh my God!
God, man.
Ah, tingin. Ano? Ano na? <laughs> Di ba? Yan.
One one eighty. One one eighty. One one eighty. Tawad ng choco. Eh, tayo isa pa sa inyo para makakita yung haba. Ulo na lang yan.
Okay. Ayan guys, nakabili na kami ng isda. Pauwi na kami. Success ang aming pamimili ngayon dahil nakakita kami ng isang malaking isda. Ayan. So, thank you for watching guys. Bye!